Sino nga ba ang mag-shoulder ng 20% discount ng student, PWD at ng senior? Yan yung mainit na talakayan sa Senado nung mga nakaraang araw. So sabi sa Senado at ng LTFRB, dapat daw si Grab ang magso-shoulder ng 20% discount. So for how many years, si Grab naman talaga nagso-shoulder ng 20% discount, pero this year, so mga 6 months ago, pinasa na ni Grab sa mga driver yung 20% discount. Bali, 6 months na tayong kinakaltasan ng 20% discount na dapat naman talaga daw si Grab yung nagso-shoulder. Ang sabi ng LTFRB, pupwedeng masuspend yung prangkisa ni Grab dahil nga doon sa 20% discount. As Grab car driver, medyo alanganin tayo dyan kasi parang double kill sa atin yan. Dahil nga kami na nga mga driver, tayong mga driver na nga yung binawasan ng 20% discount. Tayo na nga yung nag-shoulder, tapos pag nasuspend si Grab, tayo rin yung